Hello mga ina ko, kita niyo rin. Dito kami sa airport. Ayan. First time ko sasakay ng airplane. <laughs> Ayan. Ayan, magbabakasyon kami ng 10 araw sa biyanan ko sa DAO Capiz. Dati nakapunta na kami doon way back 2019 pero through barko. Dito kami pupunta, ayan, sa Roxas. Ayan mga kaina, tulog. Lasing kasi kagabi. Ayan, ito ang bus papunta airport. Ay, airport. <laughs> Papunta airplane.
Airplane, okay lang oh.
Ayan, sakay na kami. Ayun na. Sa hangin. Ayan, first time ko sasakay ng airplane. Ayun. Ayun na! Ayun, lilipad na tayo. <laughs> Mamaya lilipad tayo, Jay. Dito na, Papa ba?
Ay! Nakikita ko yung airplane! Lumilipad!
<laughs> Oo, lumilipad talaga yung airplane na.
Towards the Pacific, making first moments happen with you. We are now ready to depart for Roxas Seatbelt. To fasten, push ends together. Tie the seatbelt by pulling loose ends. In case of rapid change in cabin pressure, oxygen masks will automatically drop from the compartments above you towards you. Put it over your nose and mouth and pull elastic band sideways for snow feet and breathe normally. Put your own mask first before
May sukahan sila. Dito kayo susuka. Nahilo na kayo. Para tayo nasa roller coaster. <laughs> Malapit na kasi kami bumaba. Kaya pababa na siya. Ayun, ayun, ayun. Oo, ayun na, Jay. Look! Ayun na, Jay. Lalanding na tayo. Ayun na. Oh! Ay! Ayan! Nakababa na kami!
Andito na kami sa Roxas City. So hot. <laughs> Ano naka-placard? Ayun, si Lola John! Ay, sabi mo si Lola John, bilis! Patawag si Lola John!
Wala pa akong nakikita.
Ay, no! Ay, si Lolo John, oh! Ayun, si Lolo John! Nakasombrero, naka-white.
Kumaway si Tita Jun.
Hug mo si Lolo John.
Hanapin mo.
Hanapin mo si Lolo John.
Ako si Lolo.
<laughs> Oh, bless ka! Ha?
Galing ah.
<laughs>
Si Lola Edna.
Ha?
Nasa house.
Si Lola Edna sa house. Ayan, dito na kami sa bahay nila Lola Edna. <laughs> Ayan, Mama Edna. <laughs> Ayan, magbubuhay probinsya tayo ng 10 araw.
Oo ba? Titignan lang. Sige.
Ayusin mo yung ano kainan, ayusin mo yung kainan.
Dami mo! Yan. Wala nang tubig.
Ayan po. Nagluluto ang aking my dear. Ano niluto mo, Papa?
Our ulam for today is ginataang alimango at sinigang na hipon.
Ah.
Yeah.
Diba?
Yeah.
Oh, provincial life. Kainan nila, ito yung kanilang laundry. Oh, ito sa Remy laundry. Ako wala akong laundry, ano, area. <laughs>
Wala pang dining.
Wala pang dining.
<laughs> Oh, ito dining na.
May dining nila, dalawa-dalawa pa. Meron pang ano rito. Oh, dalawa-dalawa na mesa. <coughs> Oh, ito ang kanilang TV-han. Oh, di ba? Then meron silang terrace. Dito kami natutulog sa kwarto nila. Ito ang kwarto nila. Mama Eds. At dito naman sila Camila. Kabila. Another room. Ayan. Ah, ito ang buhay probinsya. <laughs> Ano yan? Sabi, mga alaga silang manokers. Ito, bahay ng manok.
Tapos ay sa taas. Ano yung likod? Ayun yung likod, yung laundry. Ayan yung likod. Ayan. O, di ba? Puno-puno na siya. Pero sa kanila pa yan. Sa kanila pa yan. Sila may-ari niyan. And yung water nila is, ayun, nakita niyo yan. Galing sa bubong. Ibig sabihin, pag naulan, ayan, nagkakaipon ng tubig dyan. Tapos, meron din silang, ayan, dito, yung galing sa deep well. Andun daw yung well sa baba eh. Hindi ko makita eh. Mamaya titignan ko. Uy! Bakit parang ano kayo? Sugod kayo?
<laughs>
Alam mo, sugod eh. Kapag na.
Ba't ginaganto eh? Paano naman ganun?
Oh, nagulat siya maghanap ng snake sub.
Maghanap ng snake. Ha? Ano ginagawa nyo? Natagpas na?
Papatayin ka. Ay, tama yun. Ay, tama to. Yan yung may bakod na may poste.
Oh, yun. Oh.
Ito, yan yung sa kabila.
Sa kabila na yan.
Ah, itong, ito, hanggang gabi.
Ano sa atin ba ito? Okay. Sa atin, mga sa atin, no? Sa kanila pa.
Hacienda.
Mga flowers for you.
<laughs> Ay, ano, gubat na gubat, no?
Lola Edna! Be, dalawang araw.
This is for you! Wow! May bulaklak! Wow, sarap naman. Ang ganda naman.
Punta ka dun.
This is for me. Tingin.
Ah,
Thank you! Love you! Wow! Wow! Bango naman ang bulaklak na yan. Thank you!
isa ka lang pala sila dito, dito. Hop!
Ah, galingan mo, galingan mo, ah. Oh, oh. Pambato natin sa inyo eh.
Hop!
Ah, ikaw, Jay.
No, dahil ikaw din saot.
Lato, lato. <laughs>
Hey! Hey!
Ano ba yung Jay!
Lambot ah!
Yari ka tayo, lambot mo, Jay, ah! Ano ba yan?
Oh!
Wala kasi ginagayaan siya eh. Ano, Jay? Bye! Go fly, fly, ah! Swimming, swimming, ah! Swimming! Oh, galing ah!
Dalawa, oh. Sabay pa yung kamay nila dalawa, oh.
<laughs>
<laughs> Carbon copy yung sayaw nila dalawa.
Sino nagturo sa'yo? Si Lala? <laughs>
Kaya ni Lolo magturo, ah.
Dito, dito.
Ay, tabi, may sasakyan.
Ay, dito yung ano, Eco Park eh.
Uy, may sasakyan din.
Eh, di kami, dito tayo, dito tayo, dito tayo. Sa Eco Park. Ayan, hindi na namin alam nasaan na kami. <laughs> Charot. Oh, ayun sila naglalakad.
Po tayo sa Carabao Beach.
Asan ang Carabao? Ayun. Ano ginagawa nila?
Nagsiswimming. Tapos nagtitingin sa akin.
Nagtitingin sa'yo. <laughs> Oh, swimming ka na dyan, Jay. Ayun na yung ano eh. Swimming pool.
Hindi.
Hindi. <laughs>
Hindi. May ano yan.
Ayan oh.
May evil fish.
May evil fish. <laughs>
Tapos may crocodile dyan.
Oh, it's looking at you, Jay, oh.
Ay! Ay.
Ayun, Jay, talk mo na.
Galit na naman.
<laughs> Bilisan mo na. Ay na, ay na talaga. Ay na talaga. Ay na talaga.
Ha?
<laughs> Ayun na, joke lang eh.
Ah.
Ano naman, niloko ka lang eh. Sige na. Tikunin ka, no? Niloko ka lang eh. You don't know the Frank? Frank? <laughs> Punta tayo sa Lolet's Eco Park.
Sa ano?
Hello, welcome! Lolet Escutin Eco Park. <laughs> Kaano-ano mo kaya si Lolet Escutin?
Kami sasakyan, AJ.
Ha, AJ? Kaano-ano ni Papa mo yan? Ah, yan! Mama ka dyan, ah.
<laughs>
Yan! Ay, ikot, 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 ikot ka, ikot, ikot, ikot ka lang.
Takot ka?
<laughs> Takot ka?
<laughs>
Paalam kami, sabi namin, sisilipin muna namin. Okay naman ah. Ah, yung kabila lang hindi pwede. Yung may slide. Ito lang available. Ay, hindi, bawal yan. Wala pa. Hindi pa nila napalitan, oh.
Palitan dapat mo.
Hindi pa nila napalitan.
Pangit yan.
Oh, galing ah. Puro na ka na mag-post. Ang tawag dyan?
Ay.
Five. <laughs> Poso.
Baba, iwan ako.
Susunod sa nila. Di ba? <laughs> Yan, wala na kami dito ni AJ. Hello, AJ. Hi ka. <laughs> Nauna na kami, tapos yung mga baon namin, ay itong rambutan, pinulot ko lang dito yan, oh. You see that? Ang daming rambutan. Ito, rambutan tree. Ayan, oh. Ayan, ang daming bunga, oh. Tingnan nyo naman, nalaglag lang. Oh, ngayon, pinupulot ko siya ngayon, <laughs> pinipilian ko. Pinipilian ko. Ang daming rambutan dito. Oh, ayan, oh. Pulang-pula, oh. Oh, ngayon, ipunin natin yan para may pagkain pa kami. Ah, di ba? <laughs> Ito lang pagkain namin kasi nag-lunch na kami. See? Ayun lang. Hanggang mamaya lang kami rito alas 4. Tapos, dati, yung kanilang cottage is 50 pesos lang. Nung huling punta namin, 2019 pa. Ngayon is 100 pesos na yung cottage nila na ganito. Dati 50 lang to eh.
Abutan ko.
Yung isang pool nila is hindi magagamit kasi madumi. Ayun, oh. So, dito lang tayo. At walang katao-tao para namin inarkila ang buong resort. <laughs>
Mama, rambutan is so strong now.
Ang dami.
Dami na.
Bitawin mo yung mo?
Hindi. Hindi. Angat mo lang. Sige. Ganyan mo lang.
Yung dalawa.
Angat. Ayan. Ganyan lang.
Kaya para ka lang nag-sleep.
Dalawang sako lang?
Oh.
Kalma, kalma.
Tama na yung head mo. Tama na. Ganyan lang. Huwag mo na ilubog pa.
Yung Chadmal.
<laughs> Puffer fish.
Kung nag-sleep ka lang, nagdi-dream ka.
Oh, di ba? Oh. Baba mo pa yung feet mo. Baba mo pa yung feet.
Once upon a time, there is a wonderful...
Yan, ganyan. Yan. Oh. Sige lang. Huwag kang gumagalaw.
Oo, oh, na, <laughs> naninigas na.
Ganyan yung itsura nung ano eh.
<laughs> Naninigas na.
Yung sa palabas, mal, sa Moana. <laughs> Ganyan yung bundok na yun eh. Yung nakaganyan na babae.
Bumabagsak eh.
Hold mo to, ikaw mag-vlog.
Hello. Hello mga katubol, sabihin mo.
Huwag mong pipindutin, ah.
Hello ba kayo to? Ay, hello ba kayo to, Bol? At Makairin. Yon, ito yung mga tubol, oh.
Yan, ito mga tubol. Pakita mo yung mga tubol, Jay.
Protektado tayo sa Rizal.
Ano ba yan? Ano sabihin mo sa kanila?
Protektado tayo. Malak na nga yung kamot ko dyan.
Wala.
Kamot, di pala kamot yun, di ko makinamot yun. Yung face mask, ha?
Tingnan mo ka.
Sa gamit.
Bato.
Kinain ni Jay.
Bulag ka na. Punyetes.
Ay na, bulag na.
Sige mo na yun doon. Magbabay ka na sa tubol.
Bye-bye, tubol.
Ano ko?
Ba't yung saging? Ay, siya naman.
Ano mo?
Eh, kaso ka na.
Kape?
Lasing ako.
Ano, lasing ka na? <laughs> Lasing ka na. Ano, lasing ka na, Jay?
Cellphone natin. Cellphone, cellphone.
Lasing na ako. Lasing na ako.
Dalawa yung akin.
Lasing na ako.
Ayan, makikipiesta kami dito sa Dao. <laughs> Oh, nasaan ako nakaupo? Oh, dito ako sa gilid, sa sidecar. Oh, wala kayo nito sa ano, Bulacan. Ha? Dito lang kayo sa Dao.
May hirap kayo.
Eh? Oh, di ba? May isang pasahero, oh. <laughs> Oh, di ba? Ngayon, pumunta kami sa pangalawang kakainan namin ulit.
Okay.
<laughs> Patay gutom.
Dito na tayo. Malapit na.
<laughs> Ang sarap ng piyesta dito.
Ayan, dito na tayo.
Ang daming pagkain.
Ewan ko kung bukas na sila. O, bukas.
Oy, Papa!
Bukas na sila. O, yan.
Dito.
<laughs>
Oh, bayad na, bayad na sa taxi.
Okay, oh, inupuan ko.
Patay bayad daw. Wala tayong pera.
Bayad taxi.
Oh, bayad na, bayad, bayad. Magkano? Ayan, dito kami sa pangalawang station ng aming kakainan. <laughs> Mapatay gutom. Ayan.
Papapengi daw sa baso.
Ayan, ang dami. Busog na ako. Pero dahil sobrang generous nila dito, ayan, kain tayo ulit. Pero dessert lang ang kakainin.
AJ, patingin yan. Come here. AJ, ah.
Ito na. Ayan, may soft drinks na naman kami. UTI talaga.
Tubig ko ito, oh.
Ayan, tinake out na lang namin. Kasi sayang. <laughs>
Ang kulong makina, may
Nasa likod tayo tricycle. Ayan, nasa likod po kami ng tricycle. Ito ang buhay probinsya. Charot. <laughs> Ah! Pero maganda kami yung alapat, no? Ah! Ah! Kamila, Kamila, how are you? Ah! Ayan, ganda na ano. Ayan, it's laundry time. Ayan, sinalang ko na yung mga labay namin. Ayan, nandito kami sa Barangay Dayhagan. Dayhagan. Sa ano, Kasanayan. Basta gayon, ganon. Ayan. See that? Dinalaw ng biyanang ko ang kanyang pinsan na kapitan. Wow, bigay lang yan. Ito pa, patingin mo to, patingin mo to, papa.
Sa Pasay kami.
Wow, ang laki.
Oo, gani ko sila kapitan sa
Ang init pa.
Aga pa ko na sa upaga kaya nagkuhan ko babae.
Oh, mainit pa, oh. Ayan, nandito nga kami napadpad sa Palm Garden Beach Resort sa Iloilo. Napakamura lang dito, 15 lang ang ano, 15 ang entrance. Kasama na dito, swimming pool. Hindi makita yan. Ah, dalawa yung swimming pool pa. Dalawa.
Ay, bayad daw.
Ano ba pa?
100 ang mga bata.
Ah, 100 ng bata.
Swimming pool.
Pwede yung kasama na yung dagat doon.
Natural.
Oh, baka malalim ha. Oh, slippers.
Ano, Jay? Come here. Oh, yung galing.
Pipicture niya si Lolo Jel pagbaba.
Ewan ko mga pipitasin ko.
Ayan, mag-uwi kami ng rambutan. Ayan. Si Lolo Jel. Namimitas ng kanyang mga ano, rambutan at bibigyan niya kami ng rambutan. Ayan, makakauwi ng Bulacan yan. Bye-bye! Oo, sa Angkas kami. Ayan, pauwi na kami niyan at nakasakay na kami sa airplane. So, syempre, tinry ko rin umorder. Ayan yung in-order ko. <laughs> Tapos, syempre, tinry ko rin ng CR nila. Ayun, parang nangangain ng tao yung pag-flush ng CR. <laughs> At nagboracay din pala kami ng 3 days kasi medyo malapit na siya sa Capiz. So kung gusto nyo rin panoorin, dito lang sa channel ko. Ayun lang, thank you for watching. Bye!